Magandang hapon, mga kapwa. Ngayon po, andito po tayo sa isang puno ng alatiris na hitik sa bunga. Ayan, pakita ko po sa inyo guys. Ayan, mangangain po tayo ng alatiris po. Ito po yung pagkain ng ibon. Ayan, pero kinakain din po ng tao. Ayan po. Oh. Kainin po natin. Hap. Po. Ayan. Hinog na hinog. Ayan. Ayan siya guys, oh. Kala mo'y maliit na mansanas. Ayan. Ayan guys, nandito tayo sa puno ng alatiris. Ayan. Ito nyo, napakadaming bunga. Ayan, oh. Mangain tayo, oh. Hap. Matamis ang lasa. Sarap, parang asukal. Kaya guys, maraming bunga, oh. Ayan siya, kinakain na ng ibon yung iba. Ayan, oh. Tamis. Sarap. Okay. Dito po sa puno ng alatiris. Ayan. Mabubusog kayo sa simpleng prutas. Ito. Sa ilalim ng puno. Ayan. Ang daming hayop. Nawala yung bunga isa, nawala. Nalaglag na. Ayun. Ayan guys, oh. Ito tayo sa kaparangan. Ayan. Nanguha tayo ng alatiris. Hap. <clears throat> Yun. Ito ay hap. Sa mga hindi po nakakakilala nitong bungang ito, ito po ay napakasarap po ng bungang ito. Ito po ay kung tawagin po sa probinsya ay alatiris. Ito po yung palaging pinagbubungaran po na pinagpupugaran po ng mga ibon. Ito po ay isa sa pagkain ng ibon. Pero ito po daw ay isang magaling na gamot. Magaling din po daw sa high blood po at saka po sa pressure po ng ating katawan. Napakagaling po daw ito, itong alatiris na ito.
Kaya araw-araw po ay, dati po ito ay sumukob na, ito ay tinabas ko. Kaya araw-araw po ay ito ay maraming nagsisikuha rito na mga matatanda. Malanggam eh, malanggam. Marami pong kumukuha dito, matatanda. At ito po ay ginagawang maintenance po. Ito po, ganito po siya kalaki. Oh. Sarap. Siguro mga makasampu ka nito, mabubusog ka na. Ha? Guys, kapwa, ito po yung isang puno ng alatiris. Ayan po yung kinakain ko kanina, pinakita ko sa inyo. Napakarami pong bunga. Ayan po, siya po ay malagang malago na. Ito po ay kusa lang pong tumubo. At kung ito ay mapapansin nyo ay ang bunga po nito ay napakaliit at ito po ay napakatamis. Ito po ay may dalang gamot po sa katawan. Araw-araw po ay maraming nangunguha ritong matatanda. Ayan guys, huwag niyo pong kalimutan, i-subscribe po ang aking channel, Roy Nilo Mix TV. At huwag din niyo pong kalimutan pindutin ang notification bell para update po kayo sa aking video. Maraming salamat guys. Ayan na, sa susunod po mga video, ipapakita ko sa inyo ang mga iba't ibang uri po ng mga nakakain na para po sa ating kalusugan at nakakatulong din po ito sa ating kalusugan. Maraming maraming salamat guys.
Check it out!